Mga sangkay. May huli ako sangkay, malaki. Oh. Ah. Malaki yung huli ko. Makat, malaki, malaki isda. Malaking snapper to. Oh. Hindi niya kaya putulin to kasi malakas to. Yun oh. Malaking snapper to. Yumuyo ko. Malakas. Laki. Ah, lumalaban. Uh. Ah, ay. Lumublob talaga siya. Ay, malaking trabali. Malaking trabali. Ah. Malaking trabali oh, mga sangkay. Talagang lumublob. Laki. Laki ng trabali mga sangkay oh. Lumublob sa ano. Dalawang taga ang kinain niya. Kala ko kung ano. Trabali pala. Hinigop ng hinigop yung pamingwit ko. Hmm? Ayun, hinigop ng hinigop. Kaya pag malit ang bang ano mo ito, pamingwit, talagang mapuputol. Laki. Nilulun niya oh. Hinigop ng hinigop yung pain ko. Ah. Oh, kita mo mga sangkay, ang laki nito. Oh. Trabali ito. Sobrang laki. Buhol yung pamingwit ko ah. Tatalian ko muna ang bangka. Baka makawala. Malaki ito eh. Baka tumalon. Sisiguraduhin ko kasi mababaw yung ano ko, mababaw yung bangka ko. Baka tumalon. Buhay pa eh. Tatali ko sa ano ko. Eh, tatali ko. Eh, pag tumalon to, sigurado. Makakawala. Yung tinalian ko mga sangkay, oh, laki oh, trabali oh. Ayan. <clears throat> Hello, good morning mga sangkay. Ito si Sangkay Jimmy oh.
Sabi kami ni Sangkay Jimmy mag-fishing ngayon dito sa Colonel Adams. Oo, nag-asikaso siya. Meron siyang ano, anting-anting na ilalagay diyan, yung berlibam. Pangpakit sa mga isda para lumapit.
Punta na kayo dito. Tulog-tulog dyan.
<laughs> Hello, ayos ah. Ito na, may kasama rin ako dito. Nagkasikaso ng ano niya, pamingwit. Tapos yung bangka niya, may makina, bagong makina ito. Yung bangka niya. Itong makina ito, grass cutter to, ginawa ng paraan.
Ah,
Oh, grass cutter to, oh. Tingnan mo, meron siyang
kuya.
Tama na.
pilisi.
Oo.
Ayun oh.
Testing nga, ewan ko lang, tatakbo ba? <laughs>
Ayos oh. Tingnan mo, oh. Grass cutter to, oh, brand new. <laughs> Okay naman ano.
Hindi pa <laughs> mamaya malam hindi.
Tinesting mo na. Tinesting mo yung mandara no.
Hindi pa napaandar. Hindi ano.
Ah, bago, brand new oh. Ang ganda ng pagkagawa oh. Meron siyang, yung grass cutter na yan, linagyan ng propeller para tumakbo yung bangka.
Meron pa palang dito.
Ayan ang bangka niya. Wala nang katig ano.
Wala na.
Wala na, okay naman, walang katig.
Wala pang ano, busy pa eh.
Kasi mala malapad yan eh.
O kaya nga eh. Kahit dalawa dyan, ano?
Hindi yan tutumba.
Kahit dalawa.
Oo. Oo. Sabi ko sa iyo, dugtungan mo ito. Kung dito ka uupo, dugtungan mo ito ng ano, salpakan mo ng P V C. Kagaya sa akin ngayon, kahit dito ka umupo, dito ka ba umupo, ay gaganon-ganon ka lang.
Ah. Oo, okay lang. Kaya nga eh.
Pagbira mo, lalapit ka ng konti. Tapos dito ka nakaupo, meron kang dugtong na P V C, sasalpak mo lang dito para mababa.
Hmm. Wala, hindi, <laughs> hindi pa na busy.
Hindi ka na lalapit dito kasi kung, naka, kung malapit ka, di titikwas ka ngayon.
Oo. Oo, kasi mabigat.
Eh kung dito ang upo mo sa bandang gitna, ang maganda ang plastada ng takbo niya.
Oo, tama, tama.
Hindi nakalipad.
Oo. Hindi, dalawa naman kami, kaya medyo okay lang.
Hindi nakatingala. Ganun.
<laughs> Pag ako lang isa doon, gitna, oo.
<laughs> Oo. May kailangan may P V C ka na pandugtong talaga. Kagaya sa akin, no. Ay, may P V C.
Oo. Wala, di pa maano kasi laging busy.
Oh, mayroon din doon sa kabila.
<laughs>
Pilipino rin yun. Ayan. Yun yata yung ano, yun yata yung maraming huli.
Finder?
Yung may mayroong fish finder.
Yung may finder naman yun. Finder.
Oo.
Pili-pili talaga, malalaki puro.
Oo. Susundan ko yan kung saan nagpipisto yan. Sana <laughs> lalapitan ko.
Oo, yan ang maganda.
Yan ang may fish finder dito.
Hindi yata yan.
James!
Yan ba yun, Jay?
Yan ang may fish finder dito. Susundan natin yan.
Finder yun ba yun?
Kung saan siya nag-spot.
Finder?
Do, kasi nung nakaraan, lalaki ng huli niya.
Ata yun.
Oh, yes, siya yan, siya yan.
Kayo, kuya.
Oo, may fish finder.
Alam niya kasi nakikita eh.
Oh, doon sa banda kasi doon ako dati.
Ay, oo nga pala yung spider na sa ano.
Oo, doon sa banda.
Oo.
Susundan natin yan. Dito ng mga asawa namin doon, nandito. Dito kami pumarking sa ibabaw, sa ibabaw ng ano, may daanan, pero may malaking puno. Dito kami sa puno naglagay ng mga gamit. Hmm? Kahit mag-overnight na dito.
Ay!
You know, pero may parating pa kami isang kasama. Parating pa dito. Sangkay namin.
Ko ka ba? Fake ko talaga pag-ibig.
Oh, ang ganda ng lugar, ha?
Ah, nag-aral ka na.
Napakahilera dito yung mga sasakyan.
Oo, bago ako pumunta dito, six months ko talaga yung
Yan.
Ayun na, ano, doon oh, banda doon, may nagbubuhat din ng ano, bangka.
Doon may nag-overnight din pala doon.
Kasi araw ngayon ng Sabado, weekend na naman.
Hindi lang binula.
Araw ng Sabado. Ito ang libangan, pagpipising.
Sa experience lang ako.
Oh, ang dami nagpaka-parking dito. Magpipising lang yan.
Level two, level three, mga hiring nila yung mga mga
Sangkay! Come! Dito, dito, dito. Meron dito para sa'yo talaga. <laughs> Ayan na. Ganun mo dito. Ito, kay Jimmy to eh. Kay Jimmy to, dito ka.
Kaya sabi nga ng iba, be friendly sa mga
Andito na mga sila, ano? Sila Marisa.
Ah, wala kang human concern dito.
<laughs> Ayan na, oh.
Akala ko nasa laot ka na.
Ayan na yun. Sangkay ko rin to. <laughs>
Hindi ko na, wala na akong gulat ako. Di ba? Laki ng gamit. Diba? Buti pa dito na lang.
Balik naman ako dito kay Sangkay Jimmy.
Ito, puwan ko.
Naka-ready na siya. Oh, kasi i-screw mo lang.
Ah, hindi ano lang.
Ah, ah, kumbaga tulak-tulak lang, oo.
Itanggal lang ba? <laughs> Madalian nga, gabi na nga ako nag-ano.
Hindi siya magano. Ah, galing din.
<laughs> Oh, hindi nga, madalian.
Matulis ah. Mat baka ma maupuan mo.
Oy, oy, oy.
Morning, morning. <laughs> Hurry up daw, <laughs> sabi ni Jimmy, hurry up. Hurry up. <laughs> Lalap na tayo. O sige na, papatayin ko muna mga sangkay. Ayan na. Ayan ang paligid dito ha. Ayan. Kaya nawiwili kami mag-fishing dito dahil maganda na ang kagat dito. Malalaking isda, ang snapper. Malalapad. Malakas kumagat ang mga snapper dito kasi malalapad. Ibang itsura. May mga ngipin ng snapper dito. Sige. Ayun na si Jimmy Boy oh.
O bakit nauna na? Nauna na yan.
Sige.
Ah, ayaw magpahatak.
<laughs> Mamaya hatake kita.
Excited.
Nag nag-ano pa ako eh.
Ubusin niya na yan.
<laughs>
Excited ka masyado.
Ayan sila.
Ayaw na niya magpahatak. Ah, baka ano, na, nagmamadali yung ah, hinahanap ka na ng snapper doon.
Ayos ah. Ayos, nilagyan mo talaga ng ano, no, ito eh.
Hindi yung kasama ko kasi wala nga akong gamit.
Hmm. Oh, tama yan, tama yan.
Gabi, <laughs> gabi pati ito ginawa.
Matibay. Oo.
<laughs> Oh, may doon na lang ako po.
Matibay na yan. Hindi mo ito gaano malakas eh.
Oh. Sabi ko gabi, bahala na kung ano, tusok mo na lang diyan.
Yung, yung pain mo na, kuha mo na doon.
Oh, oh, nandun sa timba.
Okay.
Pinababad ko.
Sangkay, huli na naman sangkay. Malaki. Makatrabali na naman to. Uh, lumuyo po. Oh, snapper. Ah. Snapper, oh, laki. Uh. Ah. Laki. Malaki mga sangkay mahuhuli ko dito. Kanina trabali ngayon. Ito snapper naman, malaki. Oh. Ayos. Laki. Oh.
Huwag tatalon dyan ha. Huwag kang tatalon. Malaki. Ayos ang ano ngayon. Malalaki ang nahuhuli. Gandang magandang panahon ngayon. Ang ganda ng pain ko. Mas malaki rin ang nahuhuli. <laughs> Kasi ang laki mga sangkay. Pain na naman, pain. Big stopper. Parat. Yung mga sangkay, huli ko oh. Ito mga sangkay. <laughs> Huli ko kanina. Ay, gagalaw-galawin ko yung ano ko, yung garlic ko para magkalat sa ilalim. Para magkalat sa ilalim, para lumsilapit yung mga isda. Yung isa may huli na naman ito, baka maliit lang. Undersize yata. Kanina pa ito kinakagat eh. Wala. Wala. Huli naman itong isa. Huli na naman oh. Medyo maliit. Ay. Ano? Yung gunard. Ah. Matinik to, matinik. Maano yung ano niya eh. Tinik niya eh. Ito masarap ito na gunard. Pero kanya rin oh. Lagay ko para hindi malikot yan eh pagka linapag mo. Yung mga pain. Oh, may huli naman itong isa. Ay, yinuyo ko. Oh. Okay. May huli itong isa. Oh. Ano kaya ito?
Snapper. Hindi size. Lalaglag ko muna yung pamalakihan ko kay baka makasilat ng malaki. Ah, so yung pamingwit ko nagkakabulbul eh. Kakalaglag ko lang oh. Kakalipat ko lang. Lumipat ako ng pisto. Tapos kakalaglag ko lang oh. Kinagat na naman. Malaki. Oh. Baka trabali ito. Maano siya. Yung muyo ko. Laki ah, snapper. Ah. Oh, laki nga, snapper na oh. Kakalaglag ko lang, snapper naman. Oh. Laki. Laki ng snapper. <laughs> Swerte talaga ngayon. Kakalaglag lang eh. Huli agad. Ah, may laking snapper. Saan kayo? May huli naman. Daming isda dito. No? Snapper, saka yellowtail. Yellowtail naman oh. Yung pangsabigi ko, may yellowtail na huli. Oh. Dami kumakagat na isda. May huli na naman oh.
Medyo maliit lang. Undersize siya. Lakas na rin. Undersize. Snapper. Huli itong isa, oh. May huli na rin. Lalaglag ko muna itong isa kay parang dalawa. May huli na itong isa, oh. Yumuyo po. Oh. Malakas. Ako. Medyo malakas siya. Snapper yata. Undersize. Medyo maliit pa. Undersize siya, oh. Maliit. Dalawa pala. Pa sa ilalim. Undersize din. Medyo malaki. Malakas itong isa, malakas. Malakas din siya. Malaki. Ah. May mga trenta itong sukat. Simple. trenta. Malakas din. May huli naman. Kabila na may huli. Medyo po rin. Sukatin ko muna. Trenta, mahigit. trenta mahigit, trenta y tres. Itong isa may huli na rin. Pero papainan ko muna ito kasi maganda itong isa. Kasi malaking nahuhuli. Malaki ang taga. Taga, malaking pain. Tama-tama na yung sukat ng ano ko. Antay ka lang, antay ka lang. Andiyan pa. <laughs> Andiyan pa oh. Hablot-hablot. Alaglag ko muna itong isa. Gagalaw-galawin ko muna yung garlic para kumalat yung mga pagkain sa ilalim. Pero akong garlic. Yaw, yaw. Ah. Para gumalaw, para magkalat, para magsinapit yung mga isda.
Yellowtail. Dalawa. Ay, gunard. Gunard tsaka yellowtail. Laki ng gunard. Oh, gunard. Tatlo. Isang yellowtail. Isang yellowtail okay ito. Pwede ito. Itong gunard, pwede rin. Ah, dahan. Masangkay, may huli naman, masangkay. Oh, kinayang ko na. Malaki. Handa ko yung panikpaw ko kay malaki. Nagigil lang itong gamit ko. Baka maputol na naman. Aariyahan ko. Pumulutan siya. Snapper malaki. Yan, malaki. Ah, dali. Yun, nahuli din kabila. Pumitik. Pumitik yung kabila. Pinadali ah. Ginalaw, yumuko. Sumabit talaga ng maigi. Yung itong isa. May huli rin yung kabila. Malaki din. Ah, ito, matibay-tibay ito. Dito sa kumagat sa malaki. Sa matibay kong tansi. Yumuyo ko. Apat. Ah, dalawa. Tao. Dalawa. Yung isa, medyo undersize. Papakawalan ko. Undersize.
Marong doon.
Kaso lang, sabi, oh, sobra-sobra na yun. Baka ba, ano, hindi ba naman na yan?
Hindi, kasi iba-iba naman ang ano eh, iba-iba eh.
Hindi yan, kay may mga iba-iba naman yan.
Ibang kulay.
Yan mga sangkay yung huli ko oh.
Ako.